Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. At paus na <laughs> naman tayo. Pagpasensyahan nyo na po. Tiis-tiis. <laughs> Lagi akong paus. Di na bumalik yung boses ko pero inshallah, uh, gagaling tayo. Okay, checking energies tayo sa inyong person. Ace of Cups, Nine of Cups, King of Wands, hmm, Justice. Okay. But parang may energy dito ng paglandi. <laughs> Okay. Aha. Ah, okay. Siguro, naging third, nagkaroon siya ng third party. Okay. So, meron tayong na-absorb ngayon na energy. Siguro yung person mo ay nagkaroon ng third party. Nagtago, ano, nag- nag-effort pa siya in fairness sa kanyang third party, ano. Nag-try, nag-explore. Nag- <clears throat> nag-explore siya, oh. Ayan. So, Queen of Pentacles and Five of Wands. Nahuli mo ata ito. Nahuli mo siguro sa cellphone, sa email, anything, or may nakakita. May nagsasabi sa'yo. Ganon, ano? But, siguro dahil, dahil ayaw mo ng gulo, ang nangyayari ay parang hindi ka naniniwala. 'Di ba? Parang ganon yung nangyayari sa inyo. Tingnan natin more. Ganap tayo ng ano. Okay. Parang may secret account to. May nasisense ako, parang gumawa siya ng isang account para hindi mo siya makita or anything na pwede mong, pwede mong anuhin, um, para makapagtago siya sa'yo. Or ginawa niya na to, possible. Relax lang kayo ha. Baka mamaya ma-stress kayo. Okay. Oh. Uy, kinabahan. Tumayo yung balahibo ko.
Kakasabi ko lang secret account or dummy account or gumawa siya ng ibang account. Lumabas yung account na yan. Oh my God, kinilabutan ako. Okay. Ang lakas ng energy nyo ngayon. Sa bagay, Friday ngayon. At mag-donate po kayo ng chocolate ngayon. Magbigay kayo sa someone na anything kung sino man pwede nyong bigyan. Yes, Friday po ngayon. Maganda po yan. Sundan nyo lang. Maganda po yan, promise. Sa mga namomroblema dyan, mag-ano kayo ng sweet. Anything na ma-offer ninyo. Kahit anong oras pwede po. Ngayon Friday lang po yan. Hanggat hindi pa Saturday, <laughs> pwede, pwede pa yan. Ah, ha, ha, ha. Okay. Ayun lang. Okay, nagigets ko na. This person is changing. Yung mga passes niya, nang nagawa niya sa'yo, niloko ka niya, nag-cheat siya sa'yo, nag-effort siya sa third party, sa kanyang uh, kinak kinakalokohan or kung sino man ito. Money involved, effort, time. Talagang, eh, in, in fairness, nabaliw siya. <laughs> Okay. But, eto na nga, uh, someone na parang, uh, parang, parang nasasabi niya sa sarili niya, parang, parang ang laki niyang katangahan na bakit niya nagagawa yon. Okay? So, okay. Turning back and I miss you. Ayun lang. O, diba? Ang ganda ng cards niyo ngayon. Para siyang ano, para siyang connected talaga sa, sa tarot. Ang ganda po talaga. So, magbukas pa tayo. Tingnan natin. Tingnan pa natin. Okay. May nakikita pa ako na parang i-offer eh. Liniligawan ka ba niya ito? Or nakikipagbalikan siya sa'yo? Gustong, gusto ka niyang kausapin? Or third party ka talaga? Kung third party ka, I think gusto niyang gumawa ng time para makasama ka. Okay? Para lang to sa mga third party. If ever hindi ikaw ang third party, I think talagang meron siyang decisions making na parang napapansin niya ang laki niya, ang laki ng kamalian niya ginagawa. Okay? You are, you are dealing with a person na ma-pride. Yes, ma-pride. Yan. So, tinatanggi niya, wala siyang third party, wala siyang kinakalokohan, wala siyang ginagawa kaysa ikaw yung masama. Yung mga ganon, yung mga pag-aaway ninyo, hindi na bago sa'yo. Okay? Parang nagiging ano na to, uh, cycle ang tawag. Okay? Paulit-ulit mo na din to nahuli, paulit-ulit mo na rin tong pinatawad. Ay, yun lang.
Kaya pala parang wala kang tiwala. Okay? But gusto niya pa rin ng pag-uusap. Gusto niya pa rin ng kalinawan. Okay? Gusto niya pa rin na bigyan mo siya ng chance. Gusto niya pa rin ng, ano to? Knight of Wands. Seven of Pentacles. Ayan. So, nahihirapan siya sa <laughs> sitwasyon na sa, siya naman yung gumawa. Siguro, maaaring binahay niya ito yung third party, maaaring pinupunta niya sa locations, involved ang money, anything, et cetera. But, um, sa pagdating ng panahon, maniwala ka sa akin kung, kung medyo, kung medyo matagal-tagal na yan sila ng third party niya, magkakaroon siya ng kasawaan at ma-realize niya yung kanyang kamalian. Actually, nare-realize niya na eh. Some of you, yung may third party ay papatalikod na siya. Okay? But eto yung nakakaano. Ikaw, kamusta ka? Yung mga causes ng nagawa niya sa'yo. Yun yung pangit. Kamusta ka? Diba? Siyempre, malaki ang nakos, naging pain yung nakos niya sa'yo. Mahirap. So, meron tayo ditong, teka lang. Okay. The High Priestess, Six of Cups, Five of Cups. Okay. So, may nakikita ako parang ano, parang, hindi ko alam kung nilayo mo yung anak o yung bata or long distance ba kayo. So, yung bata kasi medyo, ikaw din, nagsasuffer ka din na parang nag-i-stay ka na lang dahil sa mga bata. Sinisave mo yan dahil sa mga bata. Ayan. Nandun yung love, nandun yung parang mahal mo rin talaga siya. Pero mas, mas ma, mas matimbang sa'yo yung mga anak mo eh, kasi nanay ka eh. Ang nanay naman talaga kayang tiisin lahat. Parang natry mo nang lumuhod sa kanya at nakiusap ka na ayusin to para sa mga anak, huwag mo kaming iwan. Parang ganun eh. May nakita akong buntis, okay? Biglang na visions ko lang. Actually, hindi lang ako cards. May visions din po tayo habang nagtataro. So, nakikita ko kayo. Meron basa ang buhok, meron patulog, nagising sa trabaho, meron nagko-computer. Hindi ko alam kung ano ba yan, reflect ba yan ng T V mo or Laptop and anything, ganon. Or ang puti-puti mo, yan. May mga morena naman, huwag naman kayong maano. <laughs> Okay, magtampo yung mga morena, no? Yan. So may mga, hindi ko alam kung mahilig ka sa kape, but may naamoy ako aroma ng kape. And mahilig ka rin magluto, even your person, mahilig magluto. Mahilig kayo mag-travel, mag-explore. Yan. Uh, mahilig kang, alam mo yun, ma- hayop, animals. Okay? Yan. So, di ko alam kung may dagat din ako nakita. Baka isa sa inyo you're dealing with seaman or yung traveler, yung laging nagta-travel, pwede po. Yon. So, O F W, may nakita din ako dito. Ingat lang kayo dyan, ha. Malamig na ba dyan sa inyo? Kasi dito sa amin, tag-ulan na. Okay, so, busy-busy yung energy mo, no? Um, parang galing ka sa labas. Yan. So, ingat-ingat lang. Yung iba naman nag-work pero hindi ganun ka present yung mind mo. Medyo nalulungkot ka, inaantay mo siyang yayain ka na makipag-date, mag-usap, lunch, dinner, or di ko alam kung mahilig kayo sa massage. Yan, mag-relax. May mga ganun. Okay? Relax, coffee, anything. Para ma-enjoy kayo. So, checking energies naman tayo sa inyo. Ano yung paparating? Ano yung energy mo ngayon? Tingnan muna natin. Namimiss ka niyo, oh. Turn back na siya. Huwag niyo kalimutan to. Pagbigyan niyo ng pagkakataon yan. May pagbabago naman yung ano mo. Okay. Okay. Oh, meron kang ritong wish of for, ano to? Full, full, uh, wish fulfillment. Okay. Um, you are strong enough para mag, para sa desisyon, ano. Imagine, ten years, ten years be, uh, before, 'di ba? Ano ka dati? Ano ba yung, yung ten years ago pala? ten years ago o fifteen years ago, ano ka ba ngayon? Di ba yan ang pinapangarap mo? Parang ganun kay. Ang dami mong sakuna na pinagdaanan bago mo matuntun yung ngayon. Okay? Medyo nag-iisa ka. Meron ditong parang kasabay mo siyang nangarap, inangat mo siya, binuo mo siya, pero hindi mo expected na lolokohin ka niya. Parang feeling mo binuo mo siya para sa ibang tao. Yeah. Parang you are feeling alone.
Ayan. So, huwag kang mag-worry ha. Yeah, meron kang bagong transformations. Yan yung bagong challenges mo. Huwag mo siyang ano, wag mo, wag kang manatili dyan sa past. Diba? Baguhin mo daw yung pananaw. Alam ko minsan mahina tayo. Lahat naman ng tao nakakaramdam ng weaknesses, kalungkutan, normal po yan. Kaya meron tayo ditong uh, Miley Tarot Spray. May mga love oil tayo, um, money oil, anything. Mga kaya-kaya lang ng budget. But kung kailangan talaga ang malala ang problema, bracelet or magpapaalaga. Marami na rin po tayong natulungan sa mga career, love and money protections. Okay, marami na po yan. At yung mga client natin, yung iba talagang bumabalik-balik pa sila. Okay, nag-additional ng mga power para mas malakas yung pagpapalaga sa kanila. I-balance mo lang yung, uh, i-balance mo lang daw lahat. Baka dahan-dahan out of balance ka syempre. Okay? Uh, magplano. And new beginning, may nakikita ako ano. Uh, meron akong nakikita, baka iba sa inyo ayaw magbuntis, mabubuntis. <laughs> Kung hindi po ito buntis, baka ano to. <laughs> Pasensya na, paos ako ano. Hopefully, babalik ang boses natin. Huwag kayong mag-alala. Okay? Aha. Oh, yung mga single dyan, may makikilala kayo. <laughs> May makikilala kayong bagong sasakit sa inyo. <laughs> Hindi, joke lang. May makikilala daw po kayong tao sa mga, sa mga single to na makakatulong po daw sa inyo. Okay? Um, maaari yung iba sa inyo matutuloy yung travel, yung abroad, paglipat ng company. New beginning everyone para sa inyo. Ay. Okay, ingat-ingat lang po kayo ha. Maganda naman yung cards ninyo. Ingat sa mga ayaw mabuntis. May chances mabuntis. Para sa mga hindi nagbubuntis, well, good luck. <laughs> Baka good news to sa inyo. Baka may chances fertility. Okay? So, mag-donate kayo every Friday. I know, ngayon pala. Hindi every Friday, sorry. Ngayon po, Friday. Ngayon lang. Magbibigay lang po ako ng note kung kailan nyo pwede kayong mag-donate ng chocolates. Okay? Mag-donate kayo sa katrabaho ninyo. Anything, kahit chocolate na maliit. <laughs> Okay? I love you. Ingat po kayo. So, basahin ko muna itong mga nagpapasalamat sa akin. Ma'am, gusto ko po kitang pasalamatan, per-, pasalamatan personally. Maraming maraming salamat po sa lahat ng ginawa mong tulong sa akin. Dahil malaki po, Uh, malaki po ang naitulong mo sa akin. Ano to? Muli na po nag, ano, muli na po nagbabalik ang pagmamahal ng asawa ko sa amin at sa mga anak namin. Ma'am, habang chinachat ko po ito, naluluha po ako sa tears of joy po ito. Ma'am, sobra po akong, ano to, sobra po akong, sobra po akong natutuwa sa saya. Maraming maraming salamat, ma'am. Nakita ko po talaga ang laki ng pagbabago. At nakaka-focus na po kami ngayon sa negosyo namin. Okay, so anything love, problem, and money, career, mag-message po kayo. Pero kailangan po dumaan lahat sa reading. Anyway, uh, meron, meron akong admin na salbahe talaga, no? Kasi yung admin kasi tinatawag, explain ko lang po sa inyo. Nakalimutan ko yung, yung sila ang tagasagot ng mga nagme-message sa'yo. So, meron siyang, nainis ata siya sa, sa isang staff ko. Hindi sila nagkaintindihan. Okay. So, yun, may, may nag-message na client. Hindi ata sila nagkaka... Hindi ko alam kung anong ano eh. Pero dinilit niya kasi yung convo nila with client. So, kung nanonood ka ma'am, don't worry. Tinanggal ko na po yung admin na yon. Oo, mahirap talagang. Alam nyo kaming mga amo or business na ano, ang problema po talaga namin is tao. Yan. So, ako hindi ako naniniwala kung mabait ka naman bilang amo, hindi mawawala sa'yo yung mga tauhan mo. Hindi po, mali po. Alam ko merong mag-a-agree dito sa akin. Kahit binigay mo na lahat-lahat sa kanila, meron pa rin talaga sa isang grupo na black sheep. Kahit even though na magkapatid, meron talaga sa grupo ng pamilya nyo na black sheep. Totoo po yan. Kahit ginawa mo na, binigay mo na lahat, yung tiwala, tulong, still pa rin ganun, lalaki ang ulo. Okay, so, pagpasensyahan nyo na muna kung if ever mayroon si admin, mayroon akong makuha, ma-hire na ibang attitude. Huwag kayong mag-alala. I-double check namin po yan at pag meron pong uh, ibang ugali sa inyo, tinatanggal namin po yan kaagad. Huwag kayong mag-alala. Okay? Siyempre kayo po yung priority namin. Okay? Pero wag lang po kayong bastos. If ever kayo naman ang bastos sa admin namin, ay hindi naman po tama yun, 'di ba?
So, nasa gitna lang po ako. Maging, maging maayos po tayo magtanong, mag-message, para hindi po kayo magkaanuhan ng admin natin. Okay? So, so yung kay ma'am, parang mali po yung admin ko. Mad, an, <laughs> hindi po parang, talagang mali yun. Okay? Loka-loka yun. Sige po, uh, maraming salamat. At ma'am, kung nakikinig ka, message mo lang po ako. Okay? Ingat po, bye-bye.